'Cause I'm a fool for your love.
What's up mga ka-takecare? So nandito ako ngayon sa kan sa uh, boundary ng uh, Barangay Esmeralda tsaka Arahal. So magdi-deliver kami ngayon ng uh, kapatid ko sa Esmeralda. So medyo makulimlim siya, buti na lang tumigil yung ulan. So uh, so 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 tutuloy ko na lang doon mamaya mga ka-takecare. So magandang hapon po sa inyo. Konti.
Lang mo na, hindi na siya sa akin.
<laughs> So ayun mga ka-takecare, nandito na kami sa sentro.
Di ba tayo tayo?
Ayan si uh, classmate Patricio, ayan.
Mga ten lang. Ten?
Ano
Nandito na kami. Uh,
Nag-vlog.
so mapapansin niyo yung mga ang daming seedlings sa mga ka-takecare, oh. Mga sila tateng.
Ha?
Sila kita niya.
Birbi
Sili.
Uh,
Nagbirbirok tinyo nga dwarf.
Ay, oh.
no.
Ate na ate. Ate kwam.
So ayan, uh, pumapatak na yung ulan mga ka-takecare. Nandito tayo sa sentro ngayon.
Papaya, walo niya.
Ayan, oh. Shout out kay Kwan, kay Ading Lane, ayan, na nga uh, rambutan. Ay, grape.
Break.
Grape niya ading.
Basta ba nila di balay? Ade.
Yan na na ni Kwan, yan na nila.
Mulberry aja, kanya sa.
Ada ada di kal ada kalaptak
Yan na nila kay ma'am.
Apay, magbahay.
ba?
<laughs> Nalipatan mo na ganda. So ayan mga ka-take care, uh, uh, ibibigay niya ito ng libre mga ka-take care.
Mulberry aja sa kanya niya ate.
Ada pa di may isa. Ade kalkalaptak niya ajay.
<laughs> Libre niya, libre. <laughs>
Hala, kababayin ka, may vlog mo. <laughs>
Oh, baka kahit mo bation ni ni mamam, ni, dar ni darling mo, nilakay mo.
Hmm?
<laughs>
Hmm?
Ayan, so nandito tayo sa kan sa sentro mga ka-text.
Basta ano ano na lang sa sukat ta.
Ayan, paakyat.
No?
<laughs> Nagbunga.
Hmm? <laughs> Hangka na na ka pang titis mo ta ako adi nursery.
So ito mga ka-take care yung ano, yung mga tanim na kan sili. Sili gitu niya ting.
Ha?
Sili niya.
Meron ko din.
Sili niya.
Hmm.
So mga sili mga ka-text care. May furniture din sila dito mga ka-take care, ayan oh. So ganda ng bonsai oh. Hmm. Okay, okay na ito. So ito ay kamatsili. Kamatsili. Mga bonsai. Yan. Bonsai, bonsai. Ito naman ay dangla. Uh, lagundi. Lagundi. Yun. Mapapansin nyo mga ka-take care, may butas sa loob. Ayun o. Peace.
eight hundred. six hundred.
So ayan mga ka-take care, pauwi na kami.
Mano mano ajay?
Mukhang uh, lalakas na ang ulan.
Mano ajay ito?
eight hundred ang amin.
eight hundred mo lang. Ay, dapat pa mo lang.
One.
Papaya.
So ayan muna ang pinaka-latest na vlog ko mga ka-take care.
Kanya.
Hmm.
Uh, ingat po kayo lagi. Take care, boom.
Ah, sige.
Adi nga ni.